Kakaiba talaga tong si Digong, ano ho, nagmamatigas na ngayon. Paiba-iba ang statement ng isang Digong na totoo, yun nga, totoo na mukhang napapraning at hindi na talaga alam ang kanyang gagawin. Siguro alam niya rin sa sarili niya na wala na siyang lusot. Ito po ay mas masaklap kay Bato de la Rosa, Bong Go, yung iba pang co-accused, dahil ang inaasahan nila na sasalba sa kanila ay si Duterte. Ay eto ring Duterte na ito, etong kanilang idolo na ito, ang mas nagpapakita ng pagkabahala at pagkaaligaga. Hindi na talaga alam kung ano ang gagawin. So ulitin ko ha, napakasaklap ng dalawa, si, si uh, Bato de la Rosa at si Bong Go, dahil inaasahan nila na yung kanilang idolo ang sasalba sa kanila. Ang saklap, di ba? Nagmamatigas atong si Duterte dahil sabi niya, wala naman daw pakialam sa kanya ang I C C. Walang pakialam ang I C C sa akin at hindi daw kayang hulihin. Hindi daw kayang arestuhin dahil ano daw, wala naman daw authority atong I C C to come and arrest anyone. Okay? Abay, yung sinasabing walang authority, di ba sabi nga ni, ni Marcos Junior at ng iba pa, nandito na ang I C C at walang problema, they are welcome, walang pwedeng ikaso sa kanila because they came here as ordinary or private citizens or private people. Anyway, hindi rin sila nakipag-ugnayan kuno sa kahit anong ahensya dito sa atin para sa ginagawa nilang investigasyon. May authority ang I C C, sabi ng Supreme Court. Kaya ayun, alam niya ni Digong, nagmamaang-maangan lang. Akala niya talaga meron pa siyang lusot. Kung sakali daw na arestuhin ng I C C si Digong ay siguradong magkakagulo. Naalala ko tuloy yung isang gathering ng mga diehard sa Liwasang Bonifacio ata yan sa, sa, sa City of Manila. Tapos wala naman masyadong umattend. Bakit? Aba, hindi naman bayad yung mga yan. Okay? Dumarami lang naman yung grupo or halimbawa sa isang pagtitipon ng mga D D S, taga-suporta na itong mga Duterte, dumarami lang po yan dahil may bayad at may ayuda. Pero pag wala, wala. Ano ibig sabihin? Ay baka nauubusan ng, na ng resources etong mga Duterte, kaya wala nang nabubuong malalaking pagtitipon. Ulitin ko ha, yun pong pagtitipon sa isang um, uh, area sa, sa Manila, City of Manila, wala po talaga masyadong umattend. Anyway, magkakagulo daw. Magkakabarilan. Pag nag-attempt na etong I C C na arestuhin nga si Digong. Okay, ano yun? Magpi-people power kayo. <laughs> <laughs> Naku po, ay kahihiyan niya ng ating bansa dahil ang pinagtatanggol niyo ay isang kriminal. Alam ng buong mundo. Alright? Umamin ito si Digong ng kung ilang beses na on national television na siya ay may ginawang ganito at gani, gano, ganire. Kaya siguradong malaking kahihiyan yan sa buong mundo. Hindi pwedeng ipagmalaki. Kung sakali man na magka-people power, para nga depensahan anong si Digong. Pero yun nga, abay paano mabubuo yung people power na yan? Kung sa ngayon, ang pagkakaalam ko po, majority ng mga kababayan natin ay pabor sa investigasyon ng I C C at pabor din siyempre na maparusahan ang mga taong may sala. Arestuhin at ikulong. Yan ang mangyayari po. Kahit yung mga dating diehard na nasa social media, alam natin eh, nagbabaliktaran na yung mga yan. Bakit nga ba? Siguro wala na ring mga pampadulas. Kaya ayun, nagbaliktaran na. Mahirap kasi pag ang puhunan mo or ang foundation mo ay puro kasinungalingan. Alright? Kasi sa bandang huli, kahit nagsasabi ka na ng totoo, ang tingin sa'yo ng tao, sinungaling ka pa rin. Good luck. Ito yan. Former President Rodrigo Roa Duterte issues a strong warning against the International Criminal Court. Strong warning. Wow. <laughs> Wow. Okay. Amid reports that it is set to serve a warrant of arrest against the ex-leader in connection with its investigation into the war on drugs, Peking war on drugs. Sabi ng maraming kababayan natin. Ulitin ko ah, pabor po ang majority ng, ng Philippine or publiko ng mga Filipinos sa pag-aresto kay Digong. Pabor po. So nasaan yung, yung grupo or yung posibleng sumama diyan sa panawagan na pwedeng magkagulo at magkaroon ng people power kung arestuhin na nga si Digong? Naku po, napakalabo niyan. Malabong malabong mangyari yan. Kaya good luck sa inyong mga diehard.